Good morning guys. Panibagong video na naman tayo sa araw na to. Makapanood ka na, may matututunan ka pa. So kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe. Pindutin mo na rin notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang video. So tara guys, samahan niyo akong panoorin itong video ko hanggang dulo. Lahat ng kaya kong ituro sa inyo, <clears throat> ituturo ko sa inyo ng libre. So nagpapalitada nga pala tayo dito guys.
Yun nga, kasi hindi naman pwede ilayo yan. Ito na ginamit ko yung sa namin eh.
So pag kayo guys nagpapalitada guys, bago kayo magsimula magpalitada, so kailangan ang unang gawin nyo, basahin nyo muna yung wall. Yun ang number one na dapat yung ginagawa. <clears throat> So susunod na gawin nyo guys, so nabasa nyo yun na, yun na siya. Nabasa nyo na yung hollow blocks. So kailangan yung <clears throat> itatapal nyo naman guys na halo. Kailangan nyo hindi siya hindi siya katigasan. So kailangan yung matigas-tigas lang siya ng konti dun sa pangrebukada. So mas maganda nga kung rebukadahan nyo muna eh, para mas lalong kapit na kapit yung halo. So kung hindi nyo naman siya guys marirebukadahan kagad, so pwede naman yun yung kailangan yung halo nyo, yung hindi siya yung tuyong-tuyo. So kailangan yung pag hinagis nyo siya, yung kailangan basang, basang-basa yung halo para matagas, para matagal siyang matuyo yung halo. So para maiwasan natin yung kapak ng palitada. So yun, yun lang guys ang tip ko sa inyo. Tsaka pangatlo, so kailangan eh pagkatapos nyo agisan ng uh, unang pasada ng pagtatapal nyo, so kailangan pahinga nyo muna siya guys ng mga kahit, kahit five minutes lang. So pahinga nyo muna siya ng hanggang five minutes. So pagka Alam nyo na guys na tuyo na yung halo. So, tutusukin nyo siya ng kutsara nyo. So, pagkatapos nyo tusukin ng kutsara nyo yung itinapal yung halo. So, kung alam nyo nang hindi na lumulubog yung dulo ng kutsara nyo pag tinusok nyo, so, pwede nyo na uli siyang sundan. Tapalan nyo na uli siya. Hanggang sa makuha nyo na yung kanipisan. So, kailangan eh, so, kailangan eh, hindi naman tayo dito pabilisan. Ang hinahabol natin dito yung pulido ng trabaho. So, kailangan maayos yung trabaho natin, hindi kapak. Kasi mabilis ka nga. Pagdating naman ng oras, kapak yung trabaho mo, wala rin yun. Ganon din. Paulit-ulit ka lang. So, doon ka na sa ano, sa mabagal trabaho, pero pulido naman. Yung wala na siyang babalik-balikan. So, ganun lang yung guys. Kailangan eh, kahit, kahit sinasabing mabagal kang trumabaho, basta yung trabaho mo naman is pulido. Okay na sa akin yun, yung kahit ka mabagal. Basta ang akin eh, pulido naman yung gawa ko. Eh, paspas ka nga. Paspas ka nga pumalitada, pumalitada. Tapos pagdating naman ng oras, yung palitada mo, kapak-kapak, putok-putok. So, babalikan din yun. Uulitin mo ulit yung palitada nun. So, wala rin. Paulit-ulit na yung trabaho mo, imbis na tapos ka na, babalik-balikan mo pa. So, yun lang guys ang tip ko sa inyo guys. Kailangan eh, kahit, kahit mabagal lang ang trabaho natin, basta pulido naman tayo, okay na sa atin yun. Lalo na pagdating sa kantuan. Pagdating sa kantuan, kailangan mapasensya ka. Hindi kayo nagmamadali. Kailangan eh, lalaruin mo muna siya. Kasi pagka nangantuan ka ng yung isip mo ay kailangan matapos mo kagad, hindi mo magagawa yung guys ng pulido. Um, ang lalabasan niyan eh, parang sawa yung kinantuan mo. So, kailangan eh, Kailangan eh, sundin na natin yung quality ng trabaho natin. Ganun lang yun. Yun na nga yung sinasabi ko, kahit mabagal ka lang, trumabaho, pero yung trabaho mo naman, quality, walang babalik-balikan. So doon na ako. Okay na sa akin yun yung di baling mabagal ako, basta quality naman yung trabaho ko. Wala na akong babalik-balikan na trabaho. So yun lang guys, sa mga ipapayo ko sa inyo guys. So mayroon pa pala guys, sa pagpupuro naman guys, ah, sa pag-ano naman guys, sa pagbubuli, ito, napapansin nyo siya, nagro-rodela ako. Nagbubuli ko ng ano. So kailangan yung, wag nyo sin, wag, wag nyo din siyang bubugbugin ng tubig. Kasi diyan din na nagsisimula ng pagkapak ng palitada natin. Pag yung binugbog mo yung tubig tapos paulit-ulit mo siyang bubuliin. So kailangan yung makita mo siyang wala nang wala na siyang lubog, yung maayos na yung pagkabuli mo, huwag mo nang balikan. Patuyuin mo muna siya. So sa sa pagpupuro naman guys, yung kailangan pag nagpupuro tayo guys, so pagkatapos natin buliin yung ginawa natin palitada, so kailangan kung may rodilang bakal kayo, yung rodilang bakal nyo gamit nyo, ang gawin nyo, padaanan nyo muna siya ng rodilang bakal nyo. Yung bubuliin nyo rin siya ng pamamag sa pamamagitan lang ng rodilang bakal para yung batong bato-bato na lumilitaw dun sa binuli nyong palitada nyo, para yung mga bato-bato na yun lumubog. So pagka na, nakalubog yung guys, makikita mo pagka pinuruan nyo, hindi kayo mahihirapan magpuro. So, saka isa pa guys, so pag nagpuro kayo guys, kailangan guys pag nagpupuro kayo, halimbawa pag natapos nyo yung pinapalitadaan nyo ng alas onse, so kailangan kahit eh, patuyo-tuyuin mo muna ng kaunti. Halimbawa natapos kayo alas onse, so eleven twenty siguro naman eh pwede nang puruan yun. So puruan nyo lang. Kung Lalo na kung mabilis ka naman magpuro eh. Siguro naman yung thirty minutes eh, kayang-kaya mo yung puruan. Kasi pag pina, sa oras kasi guys na pinaabot nyo pa yan ng alauna bago nyo siya puruan. So makikita nyo yan guys. Diyan nyo makikita yung pinuruan nyo ng alauna. Napakapangit ng puro niya guys. Tsaka makikita mo pa yung palitada mo pinuruan mo. Bibitak-bitak. Tapos minsan pa pag nabilad yan, makikita mo nagbabaklasan yung puro nyo. So kailangan guys, habang basa-basa pa siya, hindi naman yung sobrang basa. So habang hindi pa siya gaanong tuyo, puruan nyo na siya guys. Para maiwasan pati natin yung pinuruan natin na mayroon, mayroon siyang ano, mayroong yung tinatawag mo na ano, may lubog, hindi yung maayos yung pagkapuro. May mayroon parang hindi mo mawari yung pagkapuro, pangit. Yung pangit yung pagkapuro niya. So ganun yung lalabasan mo guys, bako-bako. So pagka pinuruan niyo siya guys ng yung tuyong-tuyo na siya, dyan, doon mo makikita yung pinuruan niyo na parang bako-bako. Kahit, kahit brasin mo yan o kahit paulit-ulit mo yan ano yun, papa, sasama lang yung ano niya. So kailangan pag nagpuro kayo guys, kailangan yung hindi, hindi pa siya ganong katigasan, hindi pa siya ganong katuyuan, puruan nyo na kagad. Kasi pag nag, nagawa nyo yung guys, yung sinasabi ko na yun, makikita nyo yung pinuruan nyo, napaka-quality niyan. So pag nag, so ito nga pala guys, napapansin nyo siya, ang ginagamit ko dito ang pampuro ay ano lang, kutsara lang. Pero kahit kutsara lang ito, kung maayos ka magpuro, maayos naman yan. Quality naman yung pupuruan, pinupuruan natin yan. So, doon napapansin nyo siya, kahit kutsara lang siya. Pero, pulidong-pulido naman niya. So guys, so kung marunong, marunong naman kayo ng kutsara magpuro, kutsara ang gamit nyo, okay rin naman. Pero kung may rodelang bakal kayo, mas okay yung rodelang bakal. So sa akin kasi guys, nasanay na rin ako magpuro ng gamit ng kutsara. So pagkatapos nyo guys palang puruan guys, Ang gagawin nyo guys, kung yung uh, nyo, ano nyo na siya. So ito pala guys, napapansin nyo itong ginagawa ko na to. Yung ginagawa ko na yan para sa kantuhan. Yan yung tinatawag na rodelita. So kung mason ka, lalo na kung baguhan ka pa lang na mason, so kailangan meron ka niyan, napaka-importante niyan. Lalo na sa mga baguhan pa lang na mason. Diyan mo makikita yung diretso na pagkakanto. Tapos pulidong pulido. Yung pwede siya makaiwa. So, pagkatapos nyo naman guys na puruan, so kung meron kayong brush, brush na pang pintura, yun na lang ang iagod nyo sa pinuruan yung wall. Kasi maganda pagka yung brush kasi ang ginamit mo guys. Maganda yan lalo na pagka yung papahiran na ng skim coat. Pag pinahiran mo kasi yan guys ng skim coat, yung skim coat kumakapit na dyan sa marka ng brush. So, anong, anong purpose niyan? So, para hindi siya, hindi siya guys bumitaw yung skim coat natin. Yan ang, yan ang purpose ng brush. Kaya brush ang ginagamit ko. Kasi pag foam kasi guys ang ginamit mo guys na pang, pang ano ng pinuruan mo, pangit, pangit ang lalabasan guys. Kasi madulas yung guys. Tapos pag ginaguran mo siya na ng skim coat, pag yung foam yung ginamit mo, makikita mo guys katagalan. Kung ginaguran mo ng skim coat, dudulas lang yun pagkatagalan, lalo na pag yung pintura na yung magandang gagamitin na pintura, dudulas lang siya guys. So magandang gamitin guys, brush lang. So yan na pala guys yung ginawa ko guys. So natapos ko na. <clears throat> So nakita nyo guys, pulidong pulido yung pagkayari ko niyan. Buhay na buhay yung kantuan. So subscribe mo lang guys, laking tulong na sa akin yun. Salamat sa panonood ng video.